Mga binibili ng mga estudyante dati ng mga elementary or high school pa lang sila. Oo, guilty ako dito, mostly nung elementary ako, <laughs> kaya ubos na ubos yung baon ko eh. Una, yung papel na may pipitikin sa may araw tapos may papremyo. Halatang nanduduga yung tindero nito eh. <laughs> Meron pa ba to ngayon? Yung mga storybook or mga joke book na binibenta kadalasan ng mga Indians na bumibisita sa may school. Okay ako dati dito eh, puro joke books yung binibili ko. <laughs> Tapos pag bibili ka, ililista muna kasi syempre mga elementary pa lang naman kayo. So ililista, tapos uuwi ka, sasabihan mo yung nanay mo, tapos dadala mo yung pambayad kinabukasan. <laughs> Ito para sa mga sinaunang prankers dyan, yung mga vanishing ink. Alam mo yung bibili ka lang nito para mang trip ka sa may school nyo, sasabihin mo, "May mantsa yung damit mo! Ah!" <laughs> Tapos biglang mawawala. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin magets kung paano gumagana to eh. Anong logic niyan? Sunod, yung mga laser na may iba't ibang shapes, may mga rabbit, may mga dragon, at iba't iba pa. Naalala ko dati ng bata ako, pinagbabawalan ako ng nanay kong bumili nito kasi delikado daw, tapos baka may matamaan daw ako sa mata. <laughs> Sa ate ko to nakikita eh, mga kisses. Nakaalala ko mababango to eh, tapos yung mga ate ko yung bumibili nga nito, tapos tinitignan ko, tapos sinasabi nila, "Nanganganak yan eh." Tapos sa utak-utak ko, paano manganganak yun? Pero syempre, syunga ako, naniwala naman. <laughs> Sunod, yung magnet na oblong na hugis. Ewan ko ba kung bakit nakakatuwang paglaruan yung magnet? Nagdidikit lang naman sila. Alala ko dati, ang sakit nito, lalo na pag pinaglalaruan mo sa kamay mo, tapos maiipit yung balat sa daliri mo. Sunod, mga pencil case na pwede mong gawing battleships. Dito mo malalaman kung social yung kaklase mo eh, kung merong floors yung pencil case niya. Tapos ayan o, may inaangat pa dyan na lagayan ng mga pencil or ballpen. Tapos pa-imaginein mo siya na para siyang battleship. Ewan ko kung bumili ba lahat nito, yung mga ballpen na may calendar. Siguro mabenta to dati kasi wala namang mga cellphones and also pag may magtatanong ng mga dates, hindi mo naman kayang matandaan lang yon. Alangan naman pag may nagtanong pa sa'yo ng date, sabi mo, "Tol, anong date ngayon?" Ay, teka lang ah. 15 Tuesday. <laughs> Sunod, yung mga capsule na ganito na hindi tumutumba. Tuwang-tuwa ako dito ng bata ako kasi amazed na amazed ako kasi bakit nga ba hindi to tumutumba? Anong klaseng himala to? Tapos sunod, mga Yu-Gi-Oh! Or Pokemon cards, kahit hindi naman ako marunong gumamit niyan. Naalala ko dati, sa sobrang hindi nga ako marunong kung paano maglaro nito, pinag-aapir ko na lang, tapos kung sino yung talo, yun na yun. <laughs> Siyempre para astig, yung mga sigarilyo na candy, ang pakla ng candy na to eh. Ng mga bata, parang ang cool tignan, ang astig. Kaya alam mo yan. Candy ulit, pero mga nasa cellphone naman yung parang lagayan niya. Nung kapanahunan ko or at least nung sa school namin, wala naman masyadong may cellphone. So, kahit ganyan, nakakatuwa ng paglaruan. Kahit sticker lang yung screen ng yung mga pindutan, pwede ka nang mag-imagine eh. <laughs> Ito, namimiss ko to ng sobra. Hindi ito mismo yun ah. Yung mga bubble gum na parang toothpaste. Sobrang sarap ng ganito and nakakatuwa nga siyang kainin kasi para siyang nakalagay sa lagayan ng toothpaste na pipisilin mo.
Tapos ayun yung magiging bubble gum. Mga nakakaalam nito, send nyo sa akin para makabili ako, matikman ko ulit. Hindi to yun ah, basta ganun yung itsura niya. Toothpaste na bubble gum. <laughs> Pinakala sa mga sporty dyan, paniguradong bumili din kayo nito. Mga power balance. <laughs> Ewan ko ba kung bakit ang daming nauto nito. Paano makokontrol ng bracelet yung balance mo? <laughs> Joke lang. Ayun lang, may mga namiss pa akong binibili ng mga elementary or high school. Comment nyo na lang. Thank you.